Boss, kamusta?
Okey naman.
Welcome to sa una nating unang episode.
Unang episode, eh. Nagmamadali nga ako pumunta dito, eh, kasi baka ma-traffic tayo.
Alam kong ganyan ka-excited si partner para sa unang episode ng Katarantaduhan Pod.
Oh, siyempre, siyempre. I got you, boy. Katarantaduhan.
<laughs>
<laughs> Bakit ba ano, bakit ba katarantaduhan?
Gifted kami sa katarantaduhan, pero chill lang sa life, di ba?
Oh, yun. Oh, yun, ayun, gusto ko yan, bro.
Yeah, di ba? Eh, tsaka sa dami ng pwedeng gawin natin ngayon sa life, sa tingin ko mas madaling maging happy na lang eh.
Oh, yeah, tama yan. Kaysa magpaka-stress ka, di ba?
Pag-usapan natin.
Mm.
Oo, di ba? Kaysa nga naman ma-stress ka, di pag-usapan na lang natin yung mga sequence ng katarantaduhan, di ba?
Oo. Oo, siguro, bro.
So, ano ba sa tingin mo topic natin ngayon, partner?
Siguro dahil malapit na yung ano, Halloween, siguro undas. Ano nga yan, like mga ano ba naalala mo 'no, yung ano, nung bata ka pa?
Undas. Undas. Mga, pre, pag undas, alam na natin ng number 1 na kinakatakutan dyan, eh yung Gabi ng Lagim ni Canoli.
'Pag undas, yun. Oh, shit, bro.
Ewan.
Alam mo yung pinakita mo sa'kin na meme yung ano, pagkatapos mong manood nung magandang Magandang Gabi Bayan, mayroong parang ano, parang utusan ka ng mama mo bumili ng toyo.
<laughs> Bumili ka na.
Holy shit.
Sa totoo lang, pagka yun ang pinapanood ko noon, puta na pre, hindi ako makaihi.
Oh. Mm.
Yung kilabot ko matindi, matindi pa pag kinikilabutan ka natatae.
<laughs> Holy shit.
<laughs> Alam mo yung kinikilabutan ka sa natatae.
Oo. Oh.
Akala mo grabe na yun, pero yung takot ko dun sa Gabi ng Lagim na yun, wala sinabi.
Totoo yan, man. Parang wala na yata ngayon, gano'ng show ngayon ano, parang tingin mo?
Sa tingin ko meron naman, pero hindi katulad nung dating ng batang 90s eh.
Mm. Kasi yung parang noon wala pang yung mga effects noon, 'di ba? Parang sila talaga yung gumagawa nung
Wala, oo. Ayun nga pre, ito. Sa tingin ko, takot na takot ako sa effects nila noon. Pero ngayon, pag pinapanood ko yun, natatawa. Dati nga takot na takot ako dun sa palabas ni Kris Aquino, yung may bagwa. Ano ba yun?
ano may bagwa?
Yung horror movie niya, basta yung may bagwa, pag humarap ka sa bagwa, tapos mamamatay ka.
Oh, parang alam ko yung sinasabi mo pero di ko maalala. Ayun ba yung si Lotus Feet?
Nakalimutan ko lang eh. Hindi ko maalala eh. Pero kasi yun yun. Yun yung hindi ko maalala pero pag pinapanood ko ngayon yun, kasi yung siyempre alam mo naman ngayon pag napapanood mo sa mga Netflix yung mga horror movie, sobrang ganda na ng CGI to the point na akala mo talaga natural.
Oo. Mm. I know, bro, yeah. Kasi noon wala pang ano, eh, yung mga CGI. Parang sila talaga yung gumagawa ng oo.
Wala, di ba? Tsaka sa Philippines naman, hindi naman tayo ganun ka high-end pagdating sa mga effects-effects, di ba?
Oo. Mm.
Magaling lang tayo sa teleserye, sa totoo lang eh.
Pero iba yung ano, eh, parang dito sa Canada iba yung parang undas, eh. Parang kasi sa'tin 'pag yung undas sa'tin parang family reunion din tol.
Yeah. Totoo, sa mga hindi po nakakaalam, ang undas po dito, hindi talaga, actually hindi naman talaga sineselebrate ang undas.
Like oh, yeah.
Kasi sa atin, big deal lang, ano ba, November 1, di ba?
Parang
Ang undas.
I think so, yeah, November 1, yeah.
And most likely, dahil yan sa Catholic tayo. Kasi merong All Souls Day at All Saints Day. I think All Souls Day is November 1 ba? Or either way, November 1 or November 2, either one or the other.
Di ko na rin maalala, eh.
Tas yung isa All Saints Day.
Yeah, ta's dito 'pag like 31st, Halloween, 'di ba?
Halloween. Yeah, dito ang sineselebrate majority ng mga tao, Halloween, hindi undas.
Oo. Oo, wala bang mga ano, mga parang nakakatakot na
Pero yun nga. Ito Since ito yung usapan na experience natin.
Experience. Oo.
Dati tumira ako kila ano, siyang tropa namin nung sa nag-aaral pa ako.
Yeah.
Ito sa lahat na hindi nakakaalam, duwag ako.
Oh. Okey.
Duwag ako pagdating sa mga multo.
Okey. Okey.
Duwag ako sa multo. Aminado ako dyan.
Alam ko na 'yan, bro.
<laughs> Hindi nga ako nanonood ng horror movie.
<laughs> Hmm.
Pero anyway, di nandun ako sa kanila. So nangyayari nun, nung una kami lumipat dun, okay naman eh, wala ako nararamdaman.
Yeah.
Tapos one time, ewan ko kung merong ano eh, ang dahilan ng pagkatakot ko. Ewan ko, alam mo yung ewan ko baka ako lang to, pero sinubukan ko magbasa ng libro ng Illuminati. Pero ano na,
<chuckles> What the fuck, bro? Seryoso?
seryoso to kasi sobrang na intriga ako.
Okey.
Sabi ko, Illuminati, ano kaya meron to?
Yeah.
Kasi yun yung time na naririnig ko, yeah, yung mga triangle, diba?
Ayun ba yung mga naka-triangle? Yeah.
So ang daming conspiracy tungkol dyan. So na-intriga ako. So ginawa ko, ano ba itong Illuminati na to?
Hmm.
Tapos pinag-uusapan yung mga elite, sila Jay-Z, sila LeBron.
Oh, yeah, oo, sila LeBron, ano.
Even si ano,
Ayun ba yung sinasabi nila parang ibinenta nila yung soul nila sa ano, yeah.
kaluluwa nila. Oo. Tapos sabi, isa pa, kaya rin ako lalong nagka-interest, si Pope Benedict the 16, Illuminati daw.
Illuminati?
Daw hindi ko alam. Pero, ang sinasabi na, kaya nga lang, kaya ako nagka-interest, sabi ko, paano magiging Illuminati, Santo Papa eh?
Smart, bro.
Siyempre, Katoliko. Iisipin mo, against the evil.
Oh, yeah, man.
Bakit nangyari yun?
Yeah.
Sinubukan kong basahin. Anyway, yun na nga. Pero yung unang preface ng libro, bago mo, di ba may table of contents, ganyan, may preface.
Yeah.
Kung ayaw mong masira yung beliefs mo, wag mo nang ituloy pagbabasa nito from this page on.
Saan mo naman nakuha yung ano?
Na-search ko lang sa PDF, like nag-search lang ako, PDF lang, pero para siyang libro, pero PDF form.
Ah, PDF lang, yeah, oo. Oo.
So sabi ko, okay. Pero nung, di ko na maalala exactly kung ano yung nasimulan kong basahin, pero may part dun na parang talagang ano eh, something na binabasa ko siya, parang merong ibang effects na merong ibang nararamdaman.
Hmm.
Yung kinikilabutan ako habang binabasa.
Yeah, bro.
Hindi ako nag-iimbento, pero kasi ako, tawag dito, masyado akong talagang religious ako.
Okey. Oh, yeah. Yeah. Hmm.
Eh, sabi ko, duwag ako pero religious ako.
Religious.
<laughs> Oh.
<laughs> Okey, oo. Every Sunday nagche-church, oo.
Religious, oh, every Sunday, nagsisimba, ganyan, nagro-rosary, lahat.
Okey.
So ngayon, like, yung mga nababasa ko, anything na mabasa ko na masabi lang yung sabihin nating devil, Satan, ganyan, bro, ayaw na ayoko niyan.
Yeah. Okey.
Ayaw na ayoko niyan, lalo na yung mga palabas na may mga possession, exorcist, ayoko niyan.
Oh, yeah.
Dahil nga, alam mo yun eh, parang provocative kasi yun eh.
Oo, okey. Hindi ka sanay sa yeah.
Parang ang mangyayari nun eh, pinoprovoke mo yung mga entities na yun. Pero yun na nga, di binuksan ko yung libro. So ngayon, nabasa ko na.
Hmm.
Yun lang siguro sabihin natin mga page 1.
Page 1 pa lang?
Page 1. Pero kasi nga, iba na yung nararamdaman ko dun lang. Sabi ko, tangina, tigilan ko na to.
Sabi, naalala ko yun na nagbabasa pa ako kasi galing ako school noon. Sabi ko, kakatapos ko lang mag-dinner, binasa ko. Tapos after nun, may iba ako nararamdaman na after nun, like yung gabing yun, natulog ako. Parang, alam mo yung ano, sleep paralysis?
Oo, yun nangyari na sa'kin.
Na sleep paralysis ako.
Shit.
Yun yung first time ko.
Ano bang feeling ng parang sleep paralysis?
Yun yung ano, di ba, yung, ewan ko sa mga hindi nakakaalam, ang sleep paralysis is yung parang pag natulog kayo, tapos gising yung diwa mo, pero hindi mo magalaw yung katawan mo.
Oo, yeah.
Yung ganun. Tapos, ang isang trick pala dun is try mong galawin yung toes mo.
Hmm.
Pag nagalaw mo yun, magigising ka. Pero ang nangyari nun, yung naramdaman ko, kasi yung kama ko nun, parang walang ano eh, para siyang, di ba, para siyang frame lang, pero walang harang sa ilalim.
Okey.
So, anong nangyari, nararamdaman ko, may tumutulak sa akin pababa. Lumulundo ako kasi yung kutsyon, di syempre, di ba kung isipin mo, kutsyon. Tapos, meron kang frame lang. So, walang harang sa pagitna.
Oo.
So, yung kutsyon, pag merong nilagyan mo ng pabigat, lulubog.
Hmm.
Di nandun yung weight ko. Tapos, meron pang tumutulak sa akin pababa, lumulubog ngayon.
Oo.
Yun yung naramdaman ko.
Ayun ba yung parang gusto mo sumigaw pero
Yung gusto mo sumigaw, hindi ka makasigaw.
Di pa nangyari sa'kin, thankfully.
Di ba?
<chuckles>
Pero kasi, so far, okay pa kasi yung ibang nakilala ko nag-sleep paralysis, meron daw lumalapit sa kanila sa panaginip.
Oo.
Tulad ni Jack, sabi niya sa akin, sleep paralysis siya, meron daw lumalapit sa kanya. Tapos, like, palapit na palapit sa mukha niya. Sa akin naman, hindi pa nangyari yun.
Shit.
Thank God. Pero yun nga, di yun na nga. Parang yun yung isa sa mga parang nakakatakot na nangyari. Sumunod, di nag-aaral ako.
Hmm.
Di walang tao sa bahay. Ako lang, alam ko kasi sabi nila, ano, may pupuntahan silang party, whatever. Di nag-aaral ako. Putang ina, may tumatakbo sa taas. Kasi nasa basement ako.
Pero walang tao sa taas?
Walang tao sa bahay. Sa mga hindi po nakakaalam, sa ang mga karaniwang bahay sa Canada, may mga basement.
Yeah.
And nataon, yung kwarto ko nasa basement. Yun nga, nag-aaral ako. Tapos yung takbo talaga.
Oh.
Tumatakbo talaga. So talagang alam yung nanlamig ka, yung ganun pakiramdam.
Mga anong oras yun, mga anong oras?
Siguro mga ano yun, alas 8.
Grabe.
Alas 8, alas 9. Ito pa, meron pang isa. Sabi ni tita noon, oh, walang gagamit ng microwave pagka, ano, ay walang gagamit pala, walang maglalaba ng madaling araw. So nangyari nun, ano, gising si tita, nag-aaral pala ako ng hanggang madaling araw.
Mm.
Naalala ko yon yung eksaktong oras, 2:27 AM. Natapos ako, lumabas ako para mag-CR, para bago matulog. Kinabukasan sabi ni tita, Erwin, di ba sinabihan kita, huwag kang gagamit ng washing machine, huwag kang maglalaba ng madaling araw dahil syempre nga may natutulog, mag-iingay yun pag umikot.
<unintelligible> Okey. Mm.
Sabi ko, tita, sinasabi niyo?
Hindi po ako naglaba, sabi ko ganun. Hindi naglaba kay. Sige tita, anong oras? Alas 12, mga bandang mag-aalauna daw. Paano niyo po nasabi? Narinig ko, lumapit ako sa hagdan. Pero bumaba ba kayo? Sabi niya. Sabi niya, hindi. Ba't di kayo bumaba? Eh, syempre, natatakot din daw siyang bumaba kasi nga hindi siya ano. Pero tita, sabi ko, aminin ko sa inyo, hindi ako naglaba. Natulog ako 2:27. Eh, yung kwarto namin, ito. Tapos paglabas mo, yung banyo, tapos katabi niya lang, labahan. So maririnig ko kung may naglalaba. Wala ako naririnig na naglalaba. Pero sabi niya, may narinig siya naglalaba.
That's fucked up, bro.
Yeah!
Oh my God.
Pero sabi ko nga sa'yo, nung lumipat kami sa bahay na to, wala kaming nararamdaman ganyan.
Wala ka na oo.
Tapos ngayon, meron. Di ko alam kung saan galing yun, pero ito lang.
Dito sa basement? Dito sa basement?
Pero kasi, hindi lang sa basement. Meron ding times na, <laughs> sabi sa akin nung ano, sabi sa akin ni Tito nun, yung si Kuya, sabi ko, Jo, sabihan mo nga sabi niya kay ano, sabihan daw ako kasi wag ko daw i-ano yung ano, wag ko daw ibagsak yung microwave.
Yeah.
Like yung pinto ba?
Oo. Oo.
Kasi masisira pag di ba, binagsak mo.
Hmm.
Sabi sa akin, sabi ni Jan, pinalabas niya si Jan, yung bunsong kapatid ni Kebs.
Yeah.
Eh si Jan maliit pa nun, lumabas siya sa kwarto. Paglabas ni Jan, sabi niya, "Papa, there's no one in the kitchen." Di ngayon, natakot.
Mga ilang taon si Jan nun mga
Mga 7 lang.
Legit?
Legit, 7 lang. Kaya sabi ko, oh my God.
Oh.
Pero nangyari din kay Kebs yung sinasabi niya, may nagsasalpak ng cabinetry, yung lagayan ng plato.
Yeah.
Kapag siya lang mag-isa sa bahay. So siya rin may nararamdaman. Alam niya.
Di niyo naman pina-bless yung ano?
Yun ang hindi ko alam kung pinabless nila. Kasi kahit yung kapatid niya, si Daphne, may nakikita, hindi na lang niya pinapansin. May times nga daw natutulog siya, nandun daw na nakaupo sa kama niya.
Nararamdaman mo lang pero
Ako nararamdaman ko lang pero hindi ko nakikita, which is good.
yeah.
Kasi tayo na bro, pag yun nakikita ko pa, hindi ko alam anong mangyayari. Mas lalo na siguro. Pero yung worst ko is yung one last time na nangyari doon is before ako umalis. Katatapos lang ng finals ko noon, naalala ko. April yun.
Yeah.
Ngayon, di nagising ako alauna ng tanghali. Kumain ako, makita ko, nag-lunch ako. Tapos, naalala ko munggo pa yung pagkain ko noon eh. Salok ako, munggo. Kanin, sabaw. Ininit ko. Eh, nung araw na yun, may lakad kami ni Renz. Sabi ko, sige yo, magkita tayo ganyang oras, ganyan. Ininit ko na, kakain na ako. Unang subo ko, may nag-hello sa tenga ko. Hindi ako nagsisinungaling.
Oh my God, yo!
Bro, hindi ako nagsisinungaling.
Yo, yo!
May narinig ako, sabi, hello.
<laughs>
Yung gutom ako nito ha, nawala yung
Yeah. Baka gutom ka lang, bro.
gana ko, tinapon ko yung pagkain ko, tumakbo ko sa baba, naligo ako. Pero sabi nga nila tita, matapang ka kasi nakaligo ka pa eh. Pero sabi ko sa sobrang takot ko, yung winter pa nung kahit papano, binuksan ko lang yung shower. Pagkabukas ko ng shower, kahit sobrang lamig, naligo ako. <laughs> Yo, yo.
<laughs> Cold shower. <laughs>
Pero takot na takot ako kasi mamaya paglabas ko ng pinto, may sumalubong sa akin.
Oh.
Alam mo yung feeling na ganun?
Naniniwala ka ba sa ano, mga multo?
Bro, naniniwala ako. Naniniwala ako dyan 100%. Nangyari sa akin yung naramdaman ko.
Pero nakikita mo na
Hindi ko nakikita, pero sa tanan ng buhay ko, sa bahay lang na yun ako nakaramdam. Wala na sa iba.
oo.
Totoo lang ha, wala akong naramdaman sa iba. Kundi sa bahay lang na yun.
Damn, bro.
Totoo yun, totoo yun.
Kaya nga, walang kwentong barbero. Walang kwentong barbero.
Walang halong Pexman, oo.
Pexman. Pexman. Wala. Promise.
Siguro ako kung may mashi-share man ako as a person na nagtatrabaho sa ano, healthcare, 'di ba? Siyempre alam mo na hospital madaming namamatay dun man.
Ako po.
Pero wala pa naman akong na-experience, pero may mga kuwento akong naririnig like kunyari yung ka-work ko, nagtatrabaho siya sa hospice.
Yeah.
So, every 'pag night shift kailangan mong parang breathing rounds. Every 1 hour kung chine-check mo kung humihinga pa, 'di ba?
Yeah.
Ta's mga siguro 3 AM dun sa parang room, parang sa pinakadulong room, parang room 12 ba yung tawag nila dun. Parang tumawag yung ano, matanda sabi parang, "Bakit may bisita dito?" Na kasi bawat bawat room dun yung setup nun bawat room may recliner, eh.
Oo.
So, parang nagtataka yung matanda bakit may bata dun sa recliner niya like 3 AM bakit daw may bisita?
Like yung bata, mga ilang taon?
Like bata lang daw parang tumatawa-tawa. 3:00 daw ng madaling araw ba't daw may bisita?
What the? Like lalaki o babae?
Hindi na niya sinabi parang, eh, di pumunta sila dun sabi ko, 3:00 ng madaling araw bakit daw may bata?
Oo.
Punta eh, pasok sila sa room sabi nila parang siguro confused lang siguro yung matanda. Tapos tumawag na naman yung ano, matanda, after like 15 minutes. Tapos pagpasok nila, pagbukas nila ng pinto may nakaupo daw sa recliner, holy shit.
Tapos, pero wala.
<unintelligible> Ha?
Pero wala.
Meron, may nakaupo sa recliner so tumakbo sila, umalis sila.
O talagang,
Oo, may nakaupo daw sa recliner.
pero yung nakita nila bata ba?
Oo, bata. Nagtakbuhan sila man.
Seryoso ba yan?
Oo, tapos eh, di
Nakita nila anong itsura o nakatalikod yung recliner?
nakaharap di kasi 'di ba pagbukas ng pinto, may recliner dun sa may corner.
Oo, so like let's say pagpasok mo ng pinto, halimbawa ako yung nurse.
Mm. Yeah. Yeah.
Pagpasok ko, makikita ko ba agad?
Makikita mo yung recliner parang nakaharap sa pinto, yung recliner.
So na makikita mo yung oh, so makikita mo yung mukha nung kung sino yung nakaupo.
Madilim dun kasi. Kasi 'pag gabi siyempre kailangan nilang matulog.
Ah, patay yung ilaw. Pero may nakita nga silang tao.
May nakita sila pero sabi ko, "Okey." Pero <chuckles> so hindi na ako pumi-pick up dun, eh, 'pag gabi masyado kasi
Like kasi pag pumick up ka ba ng, let's say pag pumick up ka ng specific na shift mo dun sa ano, pwede ka bang pumili ng room or oo.
Hindi lahat, iyo lahat yun man. Yeah, iche-check mo lahat yun.
So paano mo maiiwasan yun pag pumipick up ka ng night?
Hindi mo maiwasan yun, dun ka nagtatrabaho, eh. Unless gusto mo ma-fire. Unless gusto mo ma-fire.
<laughs> Paano pag inassign sa'yo yun pero <laughs>
<laughs> Ay, parang ayun na lang yung reaksyon mo, mapapamura ka na lang ng tangina 'pag ano, kasi wala kang choice, eh. Alangan namang iwanan mo, 'di ba?
ano bro? Hindi, pero kasi let's just say ini-insist niya may bisita.
<laughs>
Hindi ibig sabihin hindi visiting hours. Anong gagawin mo ngayon na like as protocol?
Hindi kasi karamihan sa mga 'pag end of life, yung parang madami na silang nakikita na Parang siguro dahil sa gamot na din, kasi binibigyan sila ng
Hindi, pero paano yun? Like say the next day, bigla silang I don't know, kung di ko alam kasi paano naman yung protocol sa ano.
mm,
Paano kung limbawa, oh, nagreklamo sila sa superintendent mo na, oh, si Kurt. Oh, tinawag ko si Kurt. Sabi ko merong bisita at 3 AM, which is hindi naman supposed to be merong bisita ng time na yun.
mm, mm.
Pero pumunta siya, wala siyang ginawa.
Hindi hindi, kasi depende rin.
Magiget in trouble ka ba dun?
Kasi siguro kung depende rin sa sitwasyon kung kunyari may dementia din yung matanda. Pero yung sinabi ng coworker ko, nakita daw talaga nila na may bata.
Ba't hindi nila pinalis?
Ha? <chuckles> 3 AM may nakaupong bata dun, anong gagawin mo?
<laughs>
<chuckles> Di ba? <laughs> Di ba alam mo sinasabi ko?
Nandun pala si Whamos, no?
Pero wala naman akong ano, wala pa naman akong nararamdaman, puro kuwento lang.
Like personal experience, wala.
Siguro isang beses lang, natulog ako sa locker room parang pero hindi oo, sa work, pero hindi ko naman tini-take na parang multo siguro.
Sa work to, sa work. Pero ano yung experience na nangyari?
Experience ko siguro may nagbubukas ng gripo.
Oh, damn.
Kaya kasi mga magbe-break ka ng mga 3 AM, may magbubukas ng gripo, may magbubukas ng pinto, mga gano'n, gano'n. Pero alam mo ikaw lang nandun. Kasi feeling ko kasi parang 'pag lalo kang natatakot, parang lalong maano ng utak mo na
Actually, yeah. Nabasa ko actually yan sa, ano, dun sa librong binasa ko, yung Power of Conscious Mind.
parang yeah,
At sabi lang dun, minsan yung fear nasa utak lang.
yeah.
Sabi ko, pre, wag na natin pag-usapan yan.
Paano kung may third eye ka pala man?
Sa totoo lang, si Tita Lisa, yung nanay ni Kebs, may third eye siya dati.
Yeah.
Ewan ko kung nakwento ko na sa'yo yan. So, abangan ninyo kung anong experience ng isang tunay na merong third eye na nakasalamuha ko, kung saan binanggit niya na